Matanda pagkain! Kapal mukha mo! Pagpulobe!
Gago ka, Analyn!
Bakit? Ha? Bakit? Sabi niyo pulobe, di ba? Naawa ko sa pulobe? Oh, ayan! Binigyan ko pagkain!
Ba't ganyan ginawa mo?
Yan ang bagay sa kanya eh!
Gago ka, sakay ka na nga rito.
Gago ka, kawawa naman si ate.
Kapal mo mukha niyo! Wala akong pakialam sa pulobe na yan!
Tanginan to, bastos talaga tong hayop na to eh. Layo pala ng bahay mo, Analyn ah.
Oo nga.
Ba't ba kasi kayo sumama? Dapat hindi na kayo sumama eh!
Eh, in- inaatid ka na nga eh. Sabi mo gusto mo makita yung anak mo.
Oo nga, di ka pa masaya na na makikita mo yung anak mo?
Ba't ba kasi kayo nagbibidyo? Huwag na kayo magbidyo! Nagbibidyo-video pa kayo eh!
Hoy, ikaw, ugali mo na naman ha. Tang- Sinamahan na nga kita para sa iatid ka sa anak mo.
Gal.
Dapat na lang kayo sumama! Dapat sumakay na lang ako service, yung ibang mga service!
Tang inan to, sama talaga ng ugali eh.
Bakit ba?
O gal.
Ba't kayo nagmamakalam sa akin? O kung ayaw niyo sumama, ako na lang sana mag-isa kanina kung ano ako yung sinasabihan, di ba?
Di ka nga pwede pabayaan. Binilin ka nga sa akin ng tatay mo. Huwag ka daw paalisin. Sabi mo, sisilipin mo lang yung anak mo.
Sis, ano? Sisilipin ko anak ko, pupuntahan ko lang, dadalawin ko lang!
Oo, oo nga, eh, sinama ka naman na. Inano ka naman na. Sinervis ka nga.
O ba't ba kayo nagre-reklamo kung gusto niyo sumama? Kayo lang may gusto, di ba? Huwag
Tang inan to.
Ito.
nga kayo video-video! Dami niyo palang alam!
Ugaling. Ugaling kali ka.
Ugali mo talaga eh. Kaya mo na.
Ba't kasi nagbibidyo ba kayo?
Oo na, hindi na. Ano lang yan, para katunayan na inano ka. Tawag dito na inatid ka.
Hindi ka pa mas...
Mamaya kung ano na naman masabi ng ano mo eh.
Hindi ka pa masaya na pupunta mo yung anak mo?
Ba't ako sasaya? Dadalawin ko lang anak ko eh! Huwag na kayo mag-video-video! Dami niyo pang sinasabi!
Kaya mo na kayo, Weng. Kaya mo na, Weng. Dito ka, Weng.
Baka ano tong babae na to?
Ayan o.
Di ba sinabi ko sa inyo, ako na lang magpupunta dito?
Kaya nga eh, dami mo sinasabi eh.
Daming sinasabi. Huwag na nga kayo ganyan. Gusto lang niyo lang sumama sa akin kasi gwangin niyo ako, ganyan niyo, bibidyoan niyo ako.
Kasi nga, may care kami sa'yo.
Kung ano sinasabi, bini, binibidyoan ka lang para sa ano, para sa tawag dito, ma- makapunta ka ron, at least ligtas ka.
Ano, guard? Wow! Pa makapunta?
Tang inan to.
Kaya ko naman sarili ko ililigtas ah! Sana hindi na kayo sumama!
Oo na, oo na.
Paulit-ulit! Papaipal lagi kasi kayo eh!
Oo, oo na nga eh.
Buti nga, may ano sa'yo eh. Mali, malisakit eh.
Malasakit.
Oh, ayan oh. Kung pangit ugali mo, dito mo na lang ibuhos lahat to. Ayan oh.
Talaga!
Ayan oh, may nangangalakal na matanda oh.
Ay, ay, Analyn, oh, may, may matanda oh.
Oh, ayan, may nangangalakal na matanda. Oh, bigyan mo ng pera, vlogger ka naman eh.
Oo nga, vlog.
Pakialam ko dyan!
Ayan na. Oh.
Vlogger ka pa naman.
Oh.
Pakialam ko dyan sa matanda na yan!
Oh, ayan nga.
Bakit kasalanan ko ba yan?
Oh.
Maging pulobi yan?
Oh, bigyan mo na lang muna ng pera.
Tulungan mo
Ayan na oh.
Ba't ako magbibigay dyan?
yan.
Tang ina ito.
Hayaan nyo na lang yan!
Ayan oh, oh, dali oh. Ayan oh, matanda oh, bigyan mo oh, Weng, oh.
Ayan oh. Oh, ayan oh.
Oh, total vlogger ka naman, oh. Bi-
Total vlogger ako tapos bibigyan ko pera?
oh, bigyan mo na lang ng pera.
Kung gusto nyo, kayo na lang magbibigay!
Tang inan to, masama talaga ng ugali mo eh, no?
Bakit ba ha?
Weng, ito nga, Weng, bigay mo to, di ko naman na nakain to eh. Ayan.
Oh. On.
Ito, dito, to, di ko naman na nakain to eh. Ayan. Iabot mo na lang dyan sa bintana dyan sa baba.
Oh, ba't ba ako magbibigay yan? Ha?
Bakit?
Dapat kayo na magbibigay yan!
Ikaw na nga eh.
Ba't ako?
Abot mo lang dyan, oh, dali na.
Akin na nga!
Nay, may bibigay pa sa'yo ang pagkain.
Matanda pagkain!
Kapal mukha mo! Pagpulobe!
Gago ka, Analyn!
Bakit? Ha? Bakit? Sabi niyo pulobe, di ba? Naawa ko sa pulobe? Oh, ayan! Binigyan ko pagkain!
Ba't ganyan ginawa mo?
Yan ang bagay sa kanya eh!
Gago ka, sakay ka na nga rito.
Gago ka, kawawa naman si ate.
Kapal mo mukha niyo! Wala akong pakialam sa pulobe na yan!
Tang inan to, bastos talaga tong hayop na to eh.
Bastos ka talaga, Analyn.
Tang ina mo ka, bastos ka talaga, gago ka.
Talaga, bastos na o bastos na!
Putang inan to, pinabibigay lang dun eh, binato mo.
Bakit nga? Ako niyo pa inutusan?
Tingnan mo nga, kawawa yung matanda oh.
Kawawa nga.
Tangina niyo ah! Ba't lagi niyo ako kuhain dyan?
Tingnan mo nga dyan.
Ayun oh.
Bakit? Bakit? Kasalanan ko ba maging pulobe yan?
Gago ka talaga, tang ina mo ka.
Grabe ka, Analyn. Hindi ka naman dati ganyan ah.
Wala akong pakialam sa inyo! Babae niyo na nga ako dito ang kapal naman mga mukha niyo!
Putang ina ka. Ikaw, masyado ka na sumusobra.
Wala akong pakialam! Wala akong pakialam! Putang ina niyo!
Ba't binato mo yung pagkain? Pagkain yon.
Oh, di ba sabi ko sa'yo, ikaw na mag-abot, alam mo mainit ang ulo ko?
Eh, ba't kinuha mo pa?
Sabi mo di ba? Ibibigay ko, ayan! Tinapon ko!
Tang inan to, bastos talaga. Bumaba ka na rito sa kanto na to.
Talaga, bababa na ako! Tang ina mo!
Tang inan to, gagong puta.
Galo nito oh.
Ano ba? Saan mo ba ako ibaba?
Ayan, o, dyan sa kanto!
O, mabuti sa kanto! Ang ina mo, lakas tama mo.
Tang ina ka.
Ako niyo ba pinapaabot yung pagkain na yan?
Gagong putang inan to. Binato yung pagkain.
Bakit? Kasi, oo nga, pinaulit ko, di ba? Pangalawa na, bakit kasalanan ko ba maging pulubi yan? Buksan mo nga to! Gusto mo nga basagin ko itong pintuan na to?
Putang inan tong tao na to eh.
Kapal ang mukha niyo ah!
Sige na, pababay mo na nga yan. O, bababa ka dyan,
Baba ka na nga!
Bababa na talaga ako!
putang ina ka.
Utang ina niyo!
Bagong putang. Ay, putang inang yan. Basag yung bintana. Saan na?
Ayun oh.
Gago talagang putang ina. Tara, hayaan mo yan.
Iwan na natin yan. Ga- Ang pangit ng ugali niyang Analyn na yan.
Gago talagang putang ina mo. Nakakabwisit.
Aray ko.
Binato niya yung pagkain, no, gago.
Malas pa naman ganun, nagbabato na pagkain.
Tang ina, binato niya yung pagkain. Sabi ko, ibigay lang eh. Ba't kasi bumaba? Ikaw sabi ko magbigay eh.
Eh, sabi mo si Analyn eh.
Tang inang yan. Hayaan mo, iwanan mo yan. Putang inang yan. Diyan na. Gago, yun si nanay, oh. Tang ina, binatuan ng pagkain, oh, gago.
Ano, kawawa oh.
Oh, ayan ang mga... Natin ng pera kahit paano. Gago talaga to si Analyn, eh.
Walang hiya talaga eh.
Nay! Pasensya ka na, Nay, ha. Ito, Nay, oh. Hawakan mo na to, Nay. Yan, gago talaga to si Analyn.